Ay nako, hirap kumita. Ang madiskarting nanay, hala, para-paraan na lang para magkapera. Para pangbaon, pamasahe, panggas. Hindi ko alam kung kakasya ba to. <laughs> Sana umabot ng isang kilo. Ay, nako. Hirap. Kung akala nyo, marami kaming pera, marami kaming pera. C R marami. Doon ay i-impact ang mga pera. Hindi porket ganito kalaki ang katawan ko, marami na kaming pera. Kasi yun ang napapansin ko sa ibang tao. Pag umuwi akong Las Piñas, akala nila marami na kaming pera. E di wow. Hindi porket nakakuha kami ng bahay, may pera na kami. Yan ang pagkakamali nyo. Di ba pwedeng, ano, nagsisikap lang para makamit na magkaroon ng bahay. Di bali nang maghirap basta may sariling bahay.
Huh?
Hirap sa kakabayad ba? Ibig kong sabihin. Kasi nag-react yung isa dun eh. Ha daw.
Dili mag.
<laughs> Nag-react si kuya. Ha daw. O, di ba? O, marami na to. Para bukas sana umabot ng isang kilo. At tingin ko isang kilo to eh. Magkano ang isang kilo ngayon? Mahal-mahal. Alam ko nasa three eighty ata. Isang kilo. Kasi last time nagbinta kami dito, umabot kami ng ano eh, kasi naka dalawang kilo kami mahigit. Basta nasa isang libo din mahigit ang ano namin. Diba? Niyo, tapos na ako ni, binalatan ko na bukas. Pera-pera na to bukas. O, ano, bigat. Mabigat din. Isang kilo na. Salamat.